So papakita ko naman sa inyo yung huli natin mga kaagwanta. So okay na rin kasi bagay pang ulam lang ay so ay libreng libre na tayo at napakasariwa pa naman. So ayan, meron tayong lapu-lapu at saka manilip-silip at bisugo. So ayan, hindi rin naman kaliitan yung bisugo mga ka-idol, oh. Ayan, malaki rin. So ayan, ayan yung huli natin. So bali kung pang-ulam lang ay so kuha natin ngayon. So wala lang tayong maibinta ngayon. Ganun naman talaga ang pangisda mga idol. Minsan marami, minsan kukunti. Pero ang reason ko dito sa aking laging pangisda na ito ay yung matutunan nyo rin mga kaagwanta kung ano yung aking nalalaman dito sa pangingisda, tulad ng panghuli ng isdang tabas or mga isdang tulingan, tsaka burot, galunggong, lumahan, ganyan, tamban. So ganyan. So yung nilaot ko ngayon mga kaagwanta ay panghuli naman ng mga isdang lapu-lapu, bisugo. So napakarami din klase na pwede natin mahuli dito sa palakayan na ito. So yun lang gusto ko namang maging punto dito, yung matutunan nyo rin at ma-share ko rin sa inyo yung aking konting kaalaman mga idol. So ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung gamit natin at kung ano yung laki ng biwas, yung nylon or palimato natin na tingga. So ito, so tingnan natin. So kinakailangan pala natin mga kaagwanta nito dahil ito po yung nagdudugtong dito sa, ang laki po nitong pinakantustusan natin ay 0.60 o 60. Tapos ito pong pinakang luay niya tsaka yung madre niya sa baba sa dulo nitong swivel ay 0.35. Ito mga kaagwanta. So at ang laki naman ng biwas nito ay ganito lang kalaki mga kaagwanta, oh. So ayan lang, ganyan lang.
So yan. Okay lang na kukunti lang yung huli natin ngayon kasi ang reason ko naman ay yung matutunan nyo kung paano para makahuli ng bisugo at saka lapu-lapu at sari-saring isda. At ito naman yung ginagamit namin pabigat mga kagwanta. 9 mm na bakal na pinagdoble namin. May haba siya na dos. Isang dos at saka parang dos y media to. Hindi lang nagpantay yung putol mga kagwanta, pero okay na. Pwede rin naman po yung mga tingga. So ito po yung tingga na ginagamit namin. Na kung wala kayong bakal, eh nakakabili naman ho ng tingga. So ito. So bali tres yung pinakang ano niya, pinakang haba. So ayan. Bali 10 mm yung kada isang bilog nito, mga yung sukat ng laki niya. Bali apat. So ganyan lang. At ang laki ng aking binabiwas na ginagamit dito mga kagwanta. So ay 565 mga kagwanta, ayan. At meron siyang 80 hooks kada 80 pieces kada isang box na ganyan. So napakatagal natin ginagamit to dahil tatlo ng tatlong biwas lang ang nilalagay natin dun sa ating gamit. Kaya so napakatagal natin itong gagamitin mga kagwanta. So kaya kung gusto nyo matutunan to mga kagwanta, ay mag-comment lang po kayo sa ibaba ng video na ito at gagawan ko ng video tutorial kung paano po itali sa biwas at kung paano i-set up ang ating panghuli ng mga sari-saring isda. So pinaka-the best na pain dito mga kagwanta ay ang hipon. So nanghuli na rin, bali hindi na rin ako bumibili ng pamain kasi dito sa amin ay nanghuhuli lang ako ng mga hipon mga kagwanta. So andito pa yung aking tirang mga hipon dito sa foam na hinuli ko kagabi. So andito siya mga kagwanta. So napakarami pa nito, kaya lang napakadalang ng sibad ngayon kaya kukunti lang yung huli nating isda. So ganito lang yung mga hipon yung lalaki. So kasagaran lang tong pain mga kagwanta sa panghuhuli natin ng mga bisugo at lapu-lapu at isdang sibo. So papakita ko naman sa inyo yung huli natin mga kagwanta. So okay na rin kasi bagay pang ulam lang ay so ay libreng libre na tayo at napakasariwa pa naman. So ayan, meron tayong lapu-lapu at saka manilip-silip at bisugo. So ayan, hindi rin naman kaliitan yung bisugo mga ka-idol, oh. Ayan, malaki rin. So ayan, ayan yung huli natin. Oh, bali Kung pang-ulam lang ay so kuha natin ngayon. So wala lang tayong maibenta ngayon. Ganun naman talaga ang pangisda mga idol. Minsan marami, minsan kukunti. So ayun lang, kung gusto nyong matutunan ang paraan nito, mag-comment lang po kayo sa baba ng video na ito o sa comment section. At gagawan ko po ng video tutorial kung paano i-set up at kung paano rin ginagamit. So ayun lang po, ingat po tayong lahat. God bless po.